Magandang araw, kaibigan! Halika! Magdasal at magnilay na tayo dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po muli si Adrian Bondoc. Lunes ng ikasyam na linggo sa karaniwang panahon. Pinagninilayan po natin sa mga panahong ito ang pampublikong ministeryo ni Jesus. At sa ating uh, pagbasa sa araw na ito, mula kay San Marcos, ay gumamit si Jesus ng talinhaga habang kinakausap niya ang mga saserdote, mga eskriba, mga matatanda ng bayan. At ayon sa mga eksperto or scholar ng Biblia, ang mga elemento na mababasa natin sa ating uh, ebanghelyo or sa talinhagang ginamit ni Jesus sa ating ebanghelyo ngayon ay sumisimbolo sa mga bagay-bagay. Halimbawa, ang ubasan ay sumisimbolo sa bayan ng Israel. Ito'y hinango pa ni Jesus sa libro ng ni Propeta Isaías. Ang may-ari ng ubasan ay ang Diyos mismo. Ang mga kasama or uh, nangungupahan sa ubasan ay ang mga leader ng Israel, Israel na kinakausap ni Jesus sa, sa mga panahong ito. Alam niyo ba, kaibigan, karaniwang gawa pala sa panahon ni Jesus na ang ubasan ay ipinapagamit, ipinapahiram, uh, ipinapaupa sa mga tao, sa mga kasama. Nandyan, nandyan din ang mga utusan ng may-ari na sumisimbolo sa mga propeta or mga sugo ng Diyos. Siyempre, ang anak ng may-ari ay si Jesus mismo. Kaibigan, sa ating pagdadasal at pagninilay sa araw nito, isipin muna natin at isimbolo natin na ang ubasan ay ang buhay natin. Ang buhay natin na nilikha ng Diyos, pag-aari ng Diyos, ay ipinagamit, ipinaupa lang sa atin. Ang tanong, kumusta ang ubasan mo, kaibigan?
Ito ba'y uh, maraming bunga? Marami bang ani? O kagaya ng ating pagbasa ay uh, inangkin mo ng iyong-iyo ang ubasan na para bagang wala ng ibang may-ari, na binaliwala ang kagustuhan ng may-ari ng ubasan. Kaibigan, ang swerte naman natin. Hindi pala swerte. Mapalad tayo dahil napakatiyaga ng Diyos sa atin. Napakaswerte. Napakapalad natin na mapagmahal ang Diyos. Ang daming mga sugo na ipinadala ang Diyos sa atin para makilala natin siya. At sa panghuli, dahil sa pagmamahal ng Diyos, isinugo, ibinigay ang kanyang kaisa-isang bugtong na anak para itubos tayo, tubusin tayo, iligtas tayo sa ating kasalanan. Kaibigan, alam natin kung paano natapos ang talinhaga o ang ebanghelyo sa araw nito. Ang tanong, sa iyong buhay, sa ating buhay, paano kaya ito matatapos? Sana ay sa mga sugo na pinadala ng Diyos, si Jesus na mismong pinadala ng Diyos ay igalang, irespeto, at ibigay muli natin ang ating buhay sa Kanya. Dahil, nabanggit ko nga, ang ating buhay, ang ubasan natin, ay likha ng Diyos, pag-aari ng Diyos. Ibigay muli sa Diyos sa araw na ito ang iyong buhay. Maraming salamat, kaibigan, sa pakikinig mo sa aking munting reflection. Kung ikaw ay na-bless, maging boses ng pag-asa. Pakishare ang video ito sa iyong mga kakilala at kamag-anak. At paki-like na rin po ang aming Facebook page, Pathways of Hope. Maraming salamat. God bless you, kaibigan.